Morning, peeps! Ayan, maaga ngayon, ah, seven A M. Bibili ako ng pansit para kay TENYENTE. Wala kasi binatog pag umaga. Kaya ito, ito yung kinakain niya talaga guys, pansit na uh, kanton, hindi yung bihon. Ganitong klaseng pansit kinakain ni TENYENTE, sabi ni nanay. Paborito daw ni TENYENTE yan. Kaya binilhan ko siya isang order. Si TENYENTE guys, oh. <laughs>
Hindi na niya pa hinihintay yung tinapay.
Walang tinapay. Good, good morning! Dinalhan kita ng almusal, oh. Oh. Hindi ka pa nag-aalmusal? Yan. Ayan. Hmm.
Oh, pag naubos niya yan, bitbit lahat.
Kain na. <laughs> Sabi sa'yo guys, kumakain ng pansit yan eh. Ang kinakain po ni TENYENTE kung hindi pansit, ano, ah, tinapay, kumakain din po yan.
Oo. Ayan,
Saka champurado, di ba Nay, no? Champurado. Tapos ano, binatog, champurado. Tinan nyo, sarap na sarap siya sa pansit, oh. Aba, grabe ah, tamad ba? Hindi na tumayo?
Tsaka, tsaka sopas, kumakain
Nakaupo lang. Sopas daw. O, ano, Nay?
sopas.
Oh, di ba?
Ah.
Mm. Tinan mo, nagtinamad siya, oh.
Oh.
Mm. Simot na. Ano, okay na ba?
Wala na. Ah, busog na siya.
Wala na.
Pansit.
At least may ano, almusal ka na ngayon. Hindi pa siya kumakain?
Hindi pa? Kaya, naubos niya yung pansit.
Wow naman, TENYENTE. Ah, okay na ba? Okay na, ayos na? Uy, kinain niya pati gulay.
Wow!
Hala, kinakain niya yung gulay, ti. <laughs> Bye-bye. Tignan mo yung paa niya nakataas, oh. Bye-bye na. Nangilan mo ako, eh.
Ah.
<laughs> Ah, bye-bye na.